Hello guys! Ayan, at luto na ang ating dinner. Ito ang aking version ng beef stew. Guys, magluto tayo ng beef stew. Gisa ang mga aromatics, pwede mo nang ilagay ang beef. Yung beef pala na to guys ay blessings ulit. Ayan. Kahit na wala tayong pera, maraming blessings na dumadating. Hindi nga lang sa form na pera. Hindi ito, pagkain. Ayan. Diba guys? May blessings na dumadating. Kaya salamat kay Lord. Then, pwede na natin i-add ang tomato paste. Balikan ko kayo guys. Guys, kailangan nating ihalo. Then, pwede tayo mag-add ng water para lumambot yung ating baka. Yan. Din pala tayo ng oyster sauce guys. Yan. Guys, pag nahalo na yung oyster sauce, pwede na natin ilagay yung ating water para lumambot siya. Okay, balikan ko kayo guys. Mag-a-add din pala ako guys ng toyo. Tansya-tansya lang. Mag-add din tayo guys ng laurel. Maingay ang aking background. Guys, naglagay pala ako ng beef cubes. And i-add ko na tong potato and carrots. Yan. Para lumambot na din siya. Okay, balikan ko po kayo. Maglalagay pala ako ng calamansi juice. Lagay ko na din tong isang pirasong sili. Guys, i-check na natin. Ooh! Pinapagaing daw. Actually, kahapon, ulam ko is tinapa. Kagabi pala. Ayan. Palambutin pa natin. Balikan ko kayo guys.
Yun guys, tingnan na natin kung ano na ang itsura niya. Kumusta na ang ating niluluto. Mukhang paiga na to guys. Paiga. Pasensya na kayo sa background. Ayan, nasa labas kasi ang mga kabataan dito. Ayan, kaya medyo maingay. Ayan, titikman natin guys ha. Guys, maglalagay ako ng konting sugar. Ayan. Sugar kasi guys, pampabalance ng lasa. Ayan. Meron nga pala akong magandang sandok. Ayan, mahaba siya. Nabili ko to kahapon nung nagpunta ako ng Marikina. Ayan, nakita ko siya sa bilihan ng mga kaldero. Ayan. 90 pesos guys. Diba? Pwede na. Kaysa bibili ka sa mall, 100 plus ata ito. Ayan, tikman natin ulit. Ayan guys, at titikman ni ate. Ano si ate? Tingnan natin kung ano masasabi niya. Pero para sa akin, okay na.
Mm,
No, masarap.
sarap.
Diba?
Malambot.
Guys, ano lang to guys. Blessings. Blessings yan sa work ni Kuya.
Ang lambot nito guys, oh. Ang sarap.
Ayan, sarap. Diba? Pero hindi ko inubos guys. Nagtira ako ng kapiraso. Kasi pwede pang ipangsahog sa ano yun? Ampalaya con carne. O, diba? Level up ang ulam natin ngayon. Baka. Bibigyan ko si kapatid ko. Ayan. Bigyan natin sila doon sa kabila. At maingay ang ating background dahil ang aming pusa na naman ay in heat. Yan. So, sa point na to guys, kailangan, ay, may i-add pala ako guys na ano. May i-add pala akong pang, anong tawag dito? Pampadagdag ng color. Yan. Diba? Ang ganda. Yan. Maglagay tayo ng string beans. Diba? Pampa-add ng color.
Takpan ko muna para lumambot yung string beans. Okay, balikan ko kayo. So, eto na guys. Ayan, at luto na ang ating ulam. Yan. Dahil naglagay po ako ng ibang gulay. Pwede ko nga pong ilagay yung mustasa. Itatry ko lang. Kasi masasayang lang yung mustasa sa ref eh. So, itry natin ilagay dito. Okay, balikan ko kayo. Guys, ilalagay ko talaga tong ano, mustasa. Nasasayangan kasi ako eh. Gulay lang naman siya. Okay lang naman yun, di ba? Ang pagluluto naman ay experiment yan. Ayan. Tatakpan ko para medyo maluto yung ating dahon. Balikan ko kayo guys. Hello guys! Ayan, at luto na ang ating dinner. Ito ang aking version ng beef stew. Meron siyang string beans or Baguio beans. And nilagay ko yung palanta na mustasa. Kasi sayang guys, kaya nilagay ko na lang siya dito. Okay naman yung lasa niya guys. Nag-complement naman dun sa sauce. Yan. Sana matry nyo din yung ganitong version. Yan. Comment down below kung paano kayo magluto ng ganito. Ayan. Pasensya na kayo sa background at may mga naglalaro na naman ng mga bata sa labas. Dahil today ay ano oras na ba? Magpa 5 p.m. pa lang. Ayan, nasa labas sila ngayon. Anyways, thank you for watching. Follow for more. See you around. Bye!